Hello guys! Welcome back to our channel. Alright guys, so for today's episode, ayan, meron po tayong i-review kotse. Ito po ang Kia Picanto. Let's begin! Okay guys, so meron tayo ditong Kia Picanto na yung 2016 model. Ayan. Ito yung parang pinaka-last na facelift ng ganitong itsura ng Picanto. Alright, kasi yung next neto guys is yung iba na talaga, yung next generation na yon. Ito ay yung parang tinatawag nilang Gen 2.5, ganun, Gen 2 point something something, ganun. Alright, so ito ay 2016 model na manual transmission. So nakuha natin tong Picanto na to. Bago lang, so mag 1 month pa lang tong Picanto na to. So ang vlog natin ngayon guys is sulit pa ba bumili ng Kia Picanto sa taong 2024? Alright, so ang presyo ng Kia Picanto ngayon guys, depende kasi meron tong automatic at saka manual transmission. So yung automatic nito guys is a 1.2 liter engine. Ayan, yung manual transmission nito naman ay 1.0 engine. Alright, so ang presyo nito guys is naglalaro pa ng 250,000 pataas pag sa manual. Pag yung sa automatic naman guys is 300,000 more or less. Pero yung presyo guys is talagang nagdedepende yun sa condition ng sasakyan, sa mileage, at saka sa nagbebenta. Depende kung saan nyo talaga makukuha yung unit na bibili nyo. For example, kung personal owner siya guys, siguradong makakamura kayo. Pero kapag yung sa car dealer or buy and sell, medyo mataas-taas ng konti yung presyo ng Kia Picanto na bibili nyo. Okay, so ang tanong, 2024 pero bumili kami ng Kia Picanto na 2016 model. Sulit pa ba? Okay, eto, tingnan natin yung features at yung itsura ng Kia Picanto para malaman natin kung sulit pa ba na bumili ng Kia Picanto ngayon. Okay, sige, simulan natin dito sa loob guys. Okay, so ito ang ating susi. Yan. So as you can see, naka-keyless entry na. Meron siyang alarm, keyless entry, at saka naka all power. All power which means meron siyang power windows. Ayan. Oops, sorry. Okay, so doon tayo sa kabila. Alright, so dito tayo sa driver's side. Okay, so ito yung loob ng Kia Picanto natin guys. Yan. Okay, yan. So kayo ng muskat, tumingin ng maigi <laughs> sa ating pong, meron akong ano dito eh, parang nalagyan ng Yan, parang konting, parang lalagyan ng aking sombrero. So, basahan to. Ayan, so ito yung kanyang dashboard. Okay. Ito yung kanyang infotainment. So, yung iba guys, pinapalitan nila to ng touchscreen na Android stereo. So, itong kanyang manubela. Okay? Ito yung kanyang cluster gauge. Pinakamaganda nito guys is papandarin muna natin para makita natin yung ilaw ng cluster gauge. So, pag pagpapaandar ng Kia Picanto guys is tinatapakan yung clutch. Tsaka, yan, ito aandar. One click lang guys ha, itong Kia Picanto natin. Okay, so, yan. Close natin. Yun, para sa akin guys ha. Modern yung design niya. Okay? So, tignan nyo itong kanyang steering wheel. Medyo may konting parang mga fade dito. Siyempre, ito kasi laging nahahawakan eh. Okay. So, ayan, medyo mainit na ng konti sa loob. On na natin yung aircon. Okay. Aircon guys. As in, malamig yung aircon ng Picanto. Okay? Pag yung Picantong nakakuha kayo ng unit na mint condition yung kanyang aircon. Ito, nung nakuha natin to guys, hindi gaano ganon kalamig yung aircon. So, ang ginawa ko is, pinalinis ko yung condenser at saka pinalagyan natin ng konting mali, bago lahat yung freon. Tinanggal yung mga lumang freon. So, yung kanyang evaporator is malinis naman. So, yung condenser lang, tinanggal yung bumper at sinilisan. Yun kasi yung nagpapalamig talaga ng aircon system. So, talaga ngayon, malamig na. Kayang-kaya kahit <laughs> naka number 1 tsaka nakatirik yung araw. So, malamig yung aircon ng Picanto guys, no? Yan. Ito yung kanyang cluster gauge, oh. Comparably guys, ha, meron akong sasakyan dati na Toyota Wigo. Alright? Meron din akong Hyundai Eon. At saka meron din kaming Celerio. Ano pa ba yung mga <laughs> hatchback na... Actually, meron kaming Picanto din dati. Pangatlong Picanto na namin to. Pero ito yung Picanto na yung talagang pinaka-last na facelift model. Yung kasi yung Picanto namin dati is yung parang mga yung sinundan nito na model, sinundan na model nito. Meron kaming puti at saka blue. Pero ito yung bali yung pinakabagong Picanto na nakuha namin. So, comparably sa kung i-compare natin yung kanyang cluster gauge, no, compare sa Wigo, sa Celerio, at saka sa Eon. Yung Eon kasi Hyundai yun eh. Same lang sila ng Picanto. So, parang same company sila, Kia at saka Hyundai. Guys, ang ganda ng cluster gauge. Ayan oh. Okay.
Para siyang ano eh, para siyang cluster gauge ng Vios na yung bago. Ayun oh, nabi ang ganda, ang liwanag ng ilaw. Yan, kapag naka headlight tayo yan. Okay, so ang ganda ng cluster gauge guys. Alright, so dito naman tayo sa bandang, ayan, ito yung window sa driver's side. Kompleto siya guys, lahat. Kompleto siya. All power window. Ayan oh. All power window, tapos naka-automatic. Ayan. Up and down siya guys ha. Hindi lang siyang automatic down. Yung iba kasing kotse, automatic down lang. Pero pag up, talagang pinipihit mo muna dito. Ito, automatic up and down yan. Tingnan nyo, na-down ko. Okay, so ngayon i-up ko. Yan. So, ang ganda ng feature guys. And meron siyang automatic, meron din siyang lock sa kanyang mga, o parang central lock sa kanyang mga windows. So, hindi mabubuksan yung windows sa likod at saka sa driver's side. And naka-central lock to guys. Yan. Okay. At saka nag-automatic lock to guys kapag inapakan nyo yung brake. Yun. Nag-automatic lock siya. Okay. So meron siyang mirror adjustment or power mirror. Ayan, no? Okay. Naka-power mirror siya guys. Hindi lang siya nag-fold, <laughs> pero naka-power mirror. Mas maganda pa yung features nito guys compare sa pinakabagong Picanto. Kasi wala na siyang power mirrors. Okay. At saka front power window itong Picanto. Sa kanyang steering wheel, yan, meron siyang airbag. Maganda yung itong steering wheel niya, parang made of rubberized na, yung parang ano, hindi siya yung matigas, malambot. Maganda yung quality nga eh, yung nilagay dito sa kanyang steering wheel. Meron siyang buttons dito sa kanyang steering wheel para sa dashboard. Ayan. Okay, sa cluster gauge. Tapos trip reset, trip reset. Pero wala siyang buttons dito para sa kanyang stereo. Pero pwede niyo siyang lagyan. Optional to guys eh. Okay, so ito ang kanyang parang, anong tawag nga nila dito? <laughs> Parang siyang ano eh, yung control na stick or joystick, something ganon. Hindi siya joystick. Para siyang control dito. Ayan, dito natin makikita. Ang maganda nito guys, meron din siyang fog lamps. Itong ating Kia Picanto. Okay, meron siyang fog lamps. Ayan, oh.
Okay, yan. So, okay. Alright, so dito naman tayo sa kanyang mga aircon knobs, no. Ito ay hindi siya digital, so manual siya. As you can see, para manual siya pero hindi siya pangit tingnan yung kanyang aircon knobs, no. Comparably sa ating Wigo, hindi ko dinadown yung Wigo natin. Maganda kasi yung quality din ng Wigo. Pero nagagandahan ako sa ano eh, sa mga features na nilalagay dito sa Picanto, no. Maganda yung kanyang knobs. Para din siya nung Celerio natin. Pero mas maganda to. Ganito rin yung Celerio eh. Pabilog na tatlo. Tapos maganda yung design. Hindi maganda yung ang tawag nito. Maganda yung mga pagkakagawa ng pagkakaprint. Hindi siya parang maganda yung pagkaka-design, yun yun. Pero printed pa rin siya guys ha. Pero umilaw yan, umilaw yan. O yan. Yan yun, umilaw yan. Printed pa rin siya, yan. Pagkakatagalan nito is nabuburato kapag lagi itong nahahawakan. Pero maganda yung pagkakaprint niya, yung pagkaka-design. Okay? So ayan yung kanyang center console. Ito naman yung kanyang aircon louvers. Ayan. So na-adjust yung kanyang aircon louvers. Hindi katulad to ng louvers ng Celerio at saka ng Wigo na yung merong bilog dito. Okay? So yan, ito ang kanyang knob. Sorry, shifter, kanyang gear, selector or shifter. Ayan. Kambyada, ayan. So mas madaling yan, no? Ganda, ang tigas pa ng kanyang kambyada. Oh, nga pala, meron na tong ano guys, ang tak na sa 78,000 na. Ayan. Okay. So 78,000 na yung takbo ng sasakyan na ito. And then, naka-leather seats na rin siya. Original na Kia. Ayan. Okay. Leather seats. At saka yung matting niya guys is malinis. Malinis yung kanyang matting ha, sa ilalim. Tignan natin. Yan, meron tong ano eh, yung sapatos ni baby. Ayan, ito yung sa likod. Malinis. This is a 2016 model guys ha. Ayan yung kanyang ceiling guys, yan. Ito, hindi naman siya ganun talaga kaganda o high quality yung ceiling niya. Pero maganda nito is madali rin siyang linisan. Madali rin siyang marumihan. <laughs> Okay? So, guys, maganda. Pwedeng-pwede mo pa siyang maiyayabang, <laughs> no? Maiyayabang sa ano, sa 2024 na ng mga models ng mga kotse, no? Hindi talaga masasabing luma yung kotse, no? At saka 2016 model, so 8 years old pa lang yung kotse. Hindi pa siya umabot ng 10 years old or even 15 years old yung kotse. So, sa condition ng sasakyan is, yan, good running condition yung sasakyan, maganda yung takbo. Yung suspension niya guys, as hindi siya ganun kaganda ng ating Mirage. Kung naalala nyo, meron tayong Mirage dati, yung sedan, yung G4. Maganda yung suspension ng Mirage kasi nga sedan siya eh. Malaki kasi yung kotse. Mas maganda yung spring nun, yung mga suspension yun. Parang ganun talaga yung nababantayan ko kapag malalaki yung kotse, lalong-lalo yung mga SUV or MPVs. Magaganda yung suspension. Ito kasi mga hatchback guys, kahit sa Wigo, Celerio at saka yung Eon natin dati na matagtag, masyadong ma-feel mo talaga yung road, no? Kapag medyo malubag, yan, talagang ma-feel mo yung road. Ang maganda lang kasi nito sa Picanto guys is yung kanyang fuel consumption. Yun, yung fuel consumption. Ayan, oh. Ito nga pala yung kanyang gauge. Alright, so ito yung sa kanyang temperature gauge. Kapag nag-overheat yung sasakyan, <laughs> yan, dito nyo makikita. Actually guys, ito, ayan, oh. Ayan, anong araw ngayon? It's October 21. Yan, October 21. So nagpa-full tank tayo nito guys. First week of October. First week of October. Nagpa-full tank tayo nito. Araw-araw natin ginagamit yung sasakyan, pero hindi ganun kalayo yung takbo. Pero ito pala yung nakuha niya guys, oh. Kalahati. Akala ko maksaya ito ng konti sa ating Mirage kasi matipid talaga din yung Mirage eh. Depende rin kasi sa paggamit. Since na manual din yung kotse natin, itong Picanto, yun, medyo matipid tayo sa yung driving attitude natin. Hindi tayo masyadong mabilis magpatakbo. Paano lang tayo. Pa-cool-cool lang. <laughs> Alright. So yan, so medyo matipid. Hindi siya medyo matipid ah. Matipid yan. Iba kasi yung medyo matipid eh. Diba? Ito matipid talaga. Yan. Para din, yung Wigo, matipid yung Wigo. Yung Celerio matipid. Matitipid talaga guys yung basta hatchback, maliliit na sa kotse, matitipid. Mas matipid kapag naka-manual kayo guys. Lalo na't kapag may disiplina kayo sa pagda-drive. Sa traffic, hindi naman siya ganun ka tawag na ito, nakakapagod magmaneho ng traffic nang naka-manual na naka-hatchback na maliit na sasakyan. <laughs> Okay. So, para ka lang naka-automatic na ito guys. Talagang maganda to sa mga babae or sa mga beginners na gustong magkaroon ng kanilang first ever na kotse. Ito yung ma-advise ko. Bakit? Kasi nga, napaka-nimble eh, no? Napaka-cute. Ang dali-daling i-parking. Okay, si Mrs. Isa na kasi yung pinagdadrive ko nito. Parang nagpapalit-palit kami. So ayan, palit. Gustong-gusto ni Mrs. to eh. <laughs> I-drive kasi ang liit, madali siyang i-maneuver compare nung sa Mirage kasi doon siya nag-practice sa Mirage eh. Galing niya na sa mga tawag na ito, sa clearance. Ayan, so mas gusto niya daw yung kotse na to compare dun sa Mirage kasi medyo malaki kasi yung body ng Mirage. Alright, so ito, maganda to sa mga beginners. Ayan. Okay, so ano pa? Ano pa yung pwede nating ma-advise? Ayan, marami siyang accessories ng Kia Picanto guys. Pwede niyo siyang i-upgrade anytime you want. Okay, so sa ano naman, sa maintenance naman, okay lang naman din yung maintenance ng Picanto. Marami siyang aftermarket na mga parts. Okay? Meron siyang original, genuine, at saka meron siyang mga hindi original na mga aftermarket parts na nabibili mo mismo sa mga auto parts or kahit sa Shopee at saka sa Lazada. Marami kang mabibili guys. Ito, bago ko lang siyang pina PMS, nag-change oil tayo. Nagpalit tayo ng mga spark plugs. Ayan. So, pinalitan ko rin to ng valve cover gasket kasi medyo may konti siyang leaking sa kanyang valve cover gasket. Yun, medyo OC tayo sa ganyang bagay guys kasi hindi natin pinapalampas yung mga ganong bagay kasi ano, pag nagkakaroon ng simpleng moisture ng oil, papalitan natin agad ng gasket yan kasi maaaring magbawas ng oil. Baka in the long run, ma-overheat pa yung sasakyan natin. Hindi natin alam na konti na yung kanyang oil. So yun lang yung pinalitan natin guys ha. Dito sa ating Kia Picanto. Ayan. So abangan ninyo yung ating mga vlogs na gagawin natin dito sa ating Kia Picanto. Alright, so ay, nagpalit pa nga lang ako ng ano nito, ng shark fin. Shark fin. <laughs> Ayan. Shark fin na antenna sa ating Kia Picanto. So try natin lumabas guys. Labas tayo ng konti. Ayan, so open natin. All power window. All power mirror. Ayan, meron nga pala tayong <laughs> dashcam guys. Ayan. Tsaka meron din tong reverse sensors. Ito yung sa Picanto na nakuha natin. Okay, so labas tayo. Ayan, so ayun yung kanyang shark fin. Alright, so meron siyang parang ito yung dinidikit sa gilid. Ito, ang gagawin ko nito guys is tatanggalin ko to. Para ano, para hindi kalawangin. Ayan, so tingnan natin yung ano, engine bay nga pala ng kotse ito. Ayan, sulitin natin yung vlog natin guys.
Okay, yan. So meron na siyang mga garnish nga pala guys ha. Ayan. So meron na siyang garnish sa kanyang door. Ito yung sa headlight. Yan, yung headlight niya guys is na maliwanag. Clear pa clear. Fog lamps. Ito yung kanyang alright, engine bay. Yung engine bay guys. Yan. So it's a 1.03 cylinder petrol or gasoline engine. Yan, 3 cylinder. Okay, alright. Yan. So ito hindi na to siya. Ito lang yung ano guys, hindi na siya original ito. Ito yung madaling masira sa Picanto eh. Okay, bago pa yung battery. Okay, ayan. Yung kanyang engine bay. I don't think so kung meron tong siyang ABS itong Picanto na to kasi usually dito natin nakikita yung ABS. Yung motor. I don't think so kung ABS ba itong model na to. Hindi ko siya masyadong masilip sa ilalim. Okay, so yan. Ang cute. Grabe ang cute ng <laughs> kanyang ano hood. Yan, ito. Yung harapan. Yan. Yan ba? Ito yung parang sa honeybee. Okay, dito naman tayo sa gilid. Yan. Okay. So, naka-original ano nga pala siya. Toyota mag wheels. Yan o. So, 14 inches yung kanyang mags. So, siguro, try natin palitan to ng 15 inches na mags na kulay puti or kaya kulay gold. Ayan. So, yan, meron na siyang rain visors. Tsaka naka-tint na siya. Okay, so dito tayo sa likuran. Ito yung kanyang likuran guys. Ayan. Okay. So, nandito yung kanyang reverse lamps. Yung tail lights. At saka ang maganda nito guys, yung kanyang sa tailgate or ito yung hatch door niya ay electronic na yan. Yun. So, naka-electronic na siya. Okay, ito yung kanyang likuran. Hindi naman ganong spacious yung kanyang likuran. Pero okay na rin, nalalagay din natin yung mga gamit natin sa likuran. Okay? So, yan yung reverse camera. Medyo okay na rin yung space ng likuran ng Picanto. Okay. So, yan. So, yan yung itsura sa likod. Okay, meron siyang wiper. Yan. Sa, ano guys, sa Eon, wala siyang ganyan. Yung Wigo at saka yung Celerio, meron ganyan. Meron siyang wiper sa likuran. Alright, yan. So, kayo nang humusga guys kung sulit pa ba ang Kia Picanto sa 2024. Okay, so yung budget nyo ay 250,000 pataas or pwede pa kayo makakuha ng 250,000 below nito guys. Depende sa seller na mapagkukunan nyo. Meron kasing mga rush na mga units na ganito. Depende sa mileage, sa kondisyon, depende talaga lahat sa unit na pwede nyong mabibili. Meron nitong mas mababa guys. Actually, mga 200,000 lang or even 190,000, pero yung sobrang laspag na. At saka hindi 2016 model, mga 2010 model, 2011 model yun. Yung talagang makikita mo yung pintura na <laughs> kailangan mo na siyang ipapintura uli. Depende nga talaga kasi sa condition ng sasakyan. Kapag masyadong mura guys, yun, wala ka talagang may expect na maganda pa yung condition ng sasakyan. Pero kapag yung presyo niya ay medyo sakto lang sa unit na binebenta, ayun, so makakakuha kayo ng mint condition na sasakyan. Actually guys, mura na to. Compare mo sa mga Wigo, sa Celerio, or kasi yung Wigo mas mahal talaga siya sa kanyang segment na ganito, small hatchback na kotse. So siya yung pinakamahal sa kanyang segment, no? Yung Toyota Wigo compare dito sa Picanto. Okay. Ayan, so yun nga, medyo mahal yung presyo nito kapag brand new. Pero yung resale value lang ng Kia Picanto is malulugi kayo. <laughs> Kaya kung mas maganda, bumili kayo ng second hand compare ng brand new. Kasi kapag second hand, mababa na yung presyo. Kapag ibebenta nyo, parang hindi kayo nalugi, no? Okay, ayan. So, I hope nag-enjoy kayo sa video natin guys at may natutunan kayo sa ating vlog na ito. Sa mga gustong bumili ng Kia Picanto, ayan, sa mga nagbabalak na bumili ng Kia Picanto, sana nakatulong itong video sa inyo guys. Naipakita natin yung buong features ng Kia Picanto. Ayan, so far kami ngayon is enjoy na enjoy kami sa kotse ito. Okay. Alright, so thank you for watching and have a nice day. Keep safe palagi.